Oh. Okay, one, two, three.
Happy na birthday pa.
Isa pa, one.
Happy na birthday pa.
Pinsan, may, may meron pa
Okay, thank you, thank you.
Tingin po ako ng ano, isang
kami dyan eh?
Congratulations.
May meron pa kami dyan?
Congratulations, pare. In advance.
Saan? May picture ka rin? May meron ka rin eh?
Okay.
Maahon ka na. Maahon na siguro na. Okay ka na, pinsan? Tuloy na yan. Tuloy na isa talaga yan.
Oo, ay talagang hindi na
At tawagin mo na yung mga angkan mo doon sa dami ng angkan natin. Diyos ko po.
magapos na rin sa'yo.
Lahat ng pinsan natin sa Marilaque natin. Unang nako, dami natin. May plano pa ata po.
Ay, ah, wala pa naman. Sa baba po. Bago nandun sila.
Ah.
Pasok na lang po ninyo doon, adjust sa office niya, pagbaba niyo.
Wala mo lang picture niya. Sa akin. Yung pinsan. Birthday mo. Parang minsan na lang. Anak, ano ba din yan?
Ay, Kusel na ito. Meron ka na pupunta sa akin. Wala, wala. Tapos ka na po. Ah, sige, guys.
Sa loob ako. Doon,
Kami siya kita lahat. Sama-sama lahat.
magsama-sama po tayo. Ban. Doon. Doon lang magkasama na ako.
Ah, dalawa na pala sila.
Meron pa yan. Picture mo na din yun. Eh, actually,
Saan kayo galing? Ano yan? Ay, doon sa ano? May kape doon. May kape ako doon kahapon. Hindi ko inubos yung steak. Magkakape ako mamaya.
Di na picture.
Baka bukas ulit sa Ako eh, hindi ko kailangan na kayo maupo na sa momento ha. Sabi ko yung mga sa lalim ng nausap pa ako na.
Ano may pa-picture? Ining, picture mo na ako para may remember. Ah, di naman. Hindi.
Ah, sorry po.
Ay, ano pala naman yung aking pala.
Bahala ka na kuya mag-crop nito.
Sino ba? Okay. Isa pa dito, one, two, three. Isa pa po, one, two,
Okay?
Thank you.
Isa pa dito.
Ha?
Isa pa.
Hindi niyo pala dapat tayo.
Congratulations.
Ha?
Isang C O, isang sinakwan.
Ah. So, sa amin sila. Oo.
Pero mag-picture ba tayo lahat? Para sa mga S K. O yung group natin, pa-picture muna. Lahat tayo nakaganon na. Group, group, group picture. Si Yorme. Si Yorme. Sir Jess.
Ay, mapahinga raw po.
Lahat muna tayo. Si Yorme, Yorme.
Anak.
Ano yung pala?
Kaya na, bebe. Baliktad po, Konsi.
Team. Oo. Pagbaliktad niya yung masamang pangit sa inyo. Baliktad. Oo, pangit tignan natin.
Sino nawawala? Ko si Larry.
Yorme.
Mayor.
Si Yorme.
Si Larry na kay Obet ng opisina.
Nag-order pa tayo ng spaghetti yun. Birthday. Ito na. Sa...
Yorme.
May switch, baka Magano po kaya kita para kasya?
Katabi ni Bayan, side. Tapos din naman kami ganyan.
Side po, side.
Ah, bigyan mo space si Juan, kuya.
Mayor.
Si...
Mayor.
Yan, tagilid ka sa kanya. Yeah.
Side view.
Si Larry.
Larry, yun lang muna.
Cons Larry.
Larry!
Cons Larry.
Ay, wala, wala pa po.
May isa pa, may isa pa.
Wala pa po isa.
Saan ba kay Larry nga?
Kaya birthday.
Pagbigyan ng birthday.
Ah, doon tingin na kay Lon.
Ayun na.
Send na lang si Cheesy.
Tingin.
Na lang siya.
Ngayon na, bilis eh!
Isa pa, isa pa pasada.
Wala daw po.
Yung papel mo kasi.
Kasi yung ano po, labasan na lang po.
Hindi ka sa kabila.
O tara!
Kasi sa kabila. Yun, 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 okay na.
Medyo side po para kasya po.
Yun.
Side, side view daw po, side view. Side view po, side view.
Side view para kasya.
Close na to, side view. Yan.
Yan. Kulang, ilabas ang buong mais.
Ngiti! Abot langit ang ngiti. Sir Jess, tatawa yan.
Tuloy ang laban!
Yes!
Eh, okay na?
Taas ang kamay.
Taas ang kamay.
Ano na?
Ito paano makakakita?
Ay, paano ba nga? Ito ako.
Ah, baba yung isa, baba yung isang kamay.
Ganun rin po ba isa gas, ganun rin.
Ayun. Ah, paano?
Ay, paano kami?
Ah, ganyan na lang.
Ah, papel lang, ganyan. Ah, papel lang.
Ah, forward.
Ah, ganito daw po, ganito daw po, forward daw, forward.
Yan, ganito oh. Yun.
Basta Tuber.
Winner!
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 Mister Joel?
Sato.
Garantisado!
Garantisado.
Estela?
Na?
Nato.
Okay na, for the win!
Yes!
For the win!
Yes!
One, two, three, for the win! For the win!
For the win!
Yes, makinis.
Yes!
Yes!
Basta makinis?
Yes! Yes!
Okay, good luck sa ating lahat.
Thank you, thank you.
Yes!
Thank you, thank you.
Good luck, good luck, good luck, good luck, good luck sa ating lahat.
Bye! Thank you po.
Good luck sa ating lahat. Good luck sa lahat.
Congratulations po. Sir Jess, thank you! Ah, pero na po ba kayo lahat dyan?
Good luck, good luck sa ating lahat. Good luck.
Kaya to akin.
Good luck.
Ito akin natin. Good luck. Wala kuya, kuya.
Four times.
Ay na, bumaba na ata. Bumaba na eh. Bumaba na. Bumaba na.
Wrap mo na lang.
Picture muna daw tayo. Picture daw po muna. Salamat po.
Ah, sa office, sa office.
Yorme! Yorme! Yorme daw!
Ah, ala, sige, sige. Akala ko nasa trabaho. Paalis na kasi ako. Ala, sige, sige.